La Cruz. Okay, na si Chamtanog Bueno natay caller 0930. Okay, 0930-5363 ang katapusan. Okay, go Igsoon, palihog. I hope nga imong ipangutana nakasulod sa atong gipangsaysay mga pinangga.
Ayaw po, Pastor Bacalares.
Maayong hapon sabi mo, Igsoon. Asa ka nanawag?
Tara na ko. Sige lagi.
Go palihog, Igsoon.
Nangutana ko nimo, Pastor ba, sa imong gisaysay, Pastor, nga covenant, iskot nga covenant.
Go.
Kini pag yun ba ni Kristo nga maghatag sa bagong sugo, Pastor Bacalares? Apil mo Sabado ani?
Unsa sa pag ingon ni Kristo nga?
Maghatag sa bagong sugo. Ako pangutana nimo, apil bang Sabado ani? Yes or no?
Okay. Actually, ang bag-ong sugo ang gihatag mo tong karaan nga inyong nadunggan. Okay, basahan ako ay na. Kay kana manggong word nga bag-o, duha ka klaseng bag-o sa Greek. Na gitawag og kainos ug neos. Ang neos mo ginang bag-o nga gikan pa sa faktorya kung akong ihulagway. O kanang kainos igsoon, bag-o nga gibag-o. Mo na niingon sa diri nga ang nyo ka bag-ong sugo o nga inyong nadunggan sukad pa sa karaan. Basahan ako igsoon ha. Mo na ang giingon diri. Okay. Diri ta sa third Juan man tingali ni akong i-check igsoon aron kay tutuod na ra ba nako ni wa magamit Second Juan. Okay. Second Juan. Okay. Versikulo 5. Kay isa ra man ni ka chapter. O karon mangamuyo ako kanimo, senyora, dili nga daw ingon nga nagsulat ako kanimo usa ka bag-ong sugo, kundili sa sugo nga ato nang nabatunan sukad pa sa sinugdan. So sa ato pa ang bagong sugo nga nabatunan mao pa nang sukad pa sa sinugdan. So nagbantay si Christ ani. Kay sugo makanang bagong sugo, sugo man sukad pa sa sinugdan. Sunod pangutana, Brother Baloria.
Ah, kailan mo dayon?
Lagi kay ma-familiarize man ako na imong tingog, god.
<laughs> Okay lang din. Ah, sige, sige, sige. Ah, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana mo ni.
Sige, palihog.
Ako pangutana, sayon kayo eh. Napil ba ang Sabado sa bagong sugo? Yes or no?
Okay. Ang bagong sugo lagi nga akong tubag, yes. Pero kanang bagong sugo nga gisuga sulti diri, mao ni ang sugo sukad pa sa sinugdan. So basically daan sa siya.
<laughs> Mo giingon bersikulo. Yes, akong tubag, naapil sa bagong sugo, pero basically daan sa siya kay nag-ingom ng bersikulo, oh, now basahon ko tro aron dili nimo mamiss.
Yes,
O karon mangamuyo ako kanimo, Senyora, dili nga daw ingon sa magsulat ako kanimo usa ka bag-ong sugo, kundili sa sugo nga ato nang nabatunan sukad pa sa sinugdan. Ug unsa ni siya? Simpay tagbasa. Suga nga mao kini nga kinahanglan maghigugmaay kita sa usag-usa. Okay? Og ang gugma mao kini kinahanglan managawi kita subay sa iyang mga sugo. Sudaan siya subay sa iyang mga sugo. Wala may subay sa iyang bag-ong sugo. So ang bag-ong sugo mauna ang atong nadunggan sa karaan. So akong tubag, yes, bago na siya, pero dugay na na siya. Sumala sa bersikulo. Sunod pangutana.
Lagi. Sa imong gibasa nga bersikulo, Pastor Chris Macalares, nabasa ba di mo niya? May Sabado? Yes or no? Nabasa mo Sabado niya? Yes or no?
Okay. Walay nabasa nga Sabado tungod kay ang sugo apil na diha ang Sabado. Mismo pa sa inyong catechism o Catholic Church, pag ingon og sugo napulo ka sugo, apil na ang Sabado diha. Sa word nga napulo ka sugo, naa ba diha ang word Sabado? Wala. Pero ang Sabado apil na sa napulo ka sugo. Pag ingon kay sugo sa Dios, apil na ang napulo ka sugo. Sunod.
Ano sunod pangutana? Kaya nihisgot mo ang Sabado sa Biblia yun. Sabado to, ay mo ni Sabado kay apil man gina sa imong pabarog ng sugo ng Sabado. Ako punta lang nimo. Diya sa Biblia nga imong gikutlo nga Sabado nga kasuguan, ako punta na Pastor Macalares. Nasayod ba ka unsa nga kalendaryo ilang gigamit ara during the time? Yes or no?
Okay, nasayod ba ko unsa nga kalendaryo? Okay. Ang kalendaryo kaniadto nga gigamit as a Julian calendar gikan na siya sa gitawag nato og Egyptian calendar. Ang Egyptian calendar adunay 365 days and 1/4. Ang Julian calendar naa gyapoy 365 days and 1/4. Ang Gregorian calendar naa gyapoy 365 days and 1/4. Ngalan ra ang nagkapareha pero maora gihapon nga 365 days and 1/4. Sunod pangutana.
Okay. Sumalan mo Julian Kalendar. Ako po na Pastor Macalares kay sa Biblia kaya po na itong hindi. Nagbase doon sa Biblia kay sa Biblia pa ng ito ako po na mo ni. Kana ba gigamit sa mga tao sa Biblia during the time na kalendaryo? Mao ba na gamit na kalendaryo gigamit sa panahon karon sa Seventh-day Adventist? Mao ba na kalendar parehas sa Biblia o dili na parehas? Saan ko tubag?
Okay, mutubag na ko. Maura kung maghisgot og 365 days and 1/4. Pero sa pangalan, dili mao. Pero sa prinsipyo, maura. Mauna nga ang Sabado sa Seventh-day Adventist, Sabado gihapon sa mga Roman Catholic. Basahon ako.
Nay imprimatur niya. Oh, nay imprimatur. Ang imprimatur ani si Cirilo R. Almario. Ug unsay gisulti dinhi sa mga listahan sa gitawag og mga pulong? Tanawa ha. Listahan sa mga pulong. Sabbath. Okay. The seventh day of the Jewish week. From sundown on Friday to sundown Saturday. So maura. Ang naibuan sa Katoliko, naibuan sa Seventh-day Adventist, maura. Nga naman, gikan mas 365 days and 1/4. Ngalan lang ang nagkadiferensya. Oh, mo na siya, brother, pareha nang gitawag og sapatos. Nay sapatos nga Adidas, nay sapatos nga Nike, nasa sapatos nga bisag unsa nga ngalan, pero sapatos gyapon na siya. Sunod pangutana, Brother Valoria.
Okay, sunod pangutana. Salamat. Mga sunod pangutana. Ang sunod pangutana mo ni, unsay gigamit sa Seventh-day Adventist nga kalendaryo sa pagbase sa inyong adlaw Sabado? Gregorian calendar o Julian calendar? Balik ito, pili categorical.
Okay, ang among gigamit is Gregorian calendar. Usbon ko, walay kalahian sa Gregorian calendar when it comes of days. Sa isa ka tuig, adunay 365 days and 1/4. Naa nas Julian. Naa sad nas Gregorian. Naa sad nas Egyptian. Pero sa pag-abot sa ngalan, lahi-lahi nagngalan. Naay Nike, naay Adidas, naay Converse. Mao na akong pagpasabot, Brother Valoria. Mao na nga wala magkakonflikto ang understanding sa Roman Catholic Church ug sa SDA kung maghisgot og Sabat. Nga ang Sabat, sumala sa inyong libro, nag-ingon sundown Friday ngadto sa sundown Saturday. Correct na siya, correct sad sa Seventh-day Adventist. Wa gyud ko'y problema, balag miingon ka nga ang kalendaryo lahi-lahi ngalan, basta pareha giaminar, giangkon sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Sabat gikan sa sunset, sa Friday ngadto sa Saturday sundown. Mao man giingon diri oh, klaro kayo, basahon na to aron dili na gyud ta malis na, aron maklaro na gyud nato, Brother Valoria. The Sabbath, the seventh day of the Jewish week, from sundown on Friday to sundown on Saturday. Kinsay nagsulti? Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So correct ang Seventh-day Adventist. Bahalag kung sa nga kalendaryo mo akusasyon, basta correct ang Seventh-day Adventist understanding. Sunod.
Sunod pangutana.
Sige, sunod.
Okay. Sumala nimo, Pastor Bagalis, imo naging giangkon nga GREGORIAN CALENDAR ang gigamit sa Seventh-day Adventist sa pagbase sa adlaw Sabado nga iyo pagpaulay. Ang pangutana mo ni, kini iyo paggamit sa GREGORIAN CALENDAR. Akong pangutana, dawaton ba nimo nga tama ang inyong paggamit, tama ang GREGORIAN CALENDAR kay inyong gigamit? Tuloy ko tubag.
Tubag na ko. Akong gikaingon lagi, bisag unsa nga kalendar, okay? Ma-Gregorian, Ma-Julian, o sa Egyptian, nga dunay 365 days and 1/4, wala ko'y problema diha. Ang importante, ang Katoliko nag-ingon nga ang Sabat is sundown Friday up to sa sundown Saturday. Correct ang Seventh-day Adventist. Kung basahon nato ang libro, wag yung ko'y problema. Ang mga technicalities, imo na na, Brother Valoria, amo ang kamatuoran nga giangkon sa Santa Iglesia Katolika nga ang Sabat Friday sundown ngadto sa Saturday sundown. Inyong giangkon. So tama ang Seventh-day Adventist. Wa ko'y problema.
Akong pangutana lagi, akong balik ko pangutana ha, kay nigamit lagi mo sa GREGORIAN CALENDAR. Dawaton ba nimo nga sakto ang GREGORIAN CALENDAR? Kay wa mo nigamit Julian.
Okay. Dawaton nako, yes, dawaton nako. Sakto ang Gregorian kung maghisgot og 365 days and 1/4. Sakto sa dang Julian, kay naman siya 365 days and 1/4. Sakto sa dang Egyptian, kay naman si 365 days and 1/4. Ako ako'y problema sa mga pangalan. Ang importante, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nag-ingon nga ang Sabat, unsa? From the seventh day of the Jewish week, from sundown on Friday to sundown on Saturday. Mauna importante, correct ang Seventh-day Adventist. Bahala, imo na ng Gregorian, imo na ng Julian. Basta correct ang Seventh-day Adventist. Kinsa nagsulti? Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.
Okay, sunod pangutana kay sakto man jud ka gyud, sakto gyud, salamat kay sakto. Sunod pangutana.
Sakto lagi ang Seventh-day Adventist.
<laughs> Sige, sige. Sige, sige.
Sige, sige.